Ngayon makakasama natin si Police Lieutenant Colonel Peter Pinalgan Junior, ang Chief of Police po ng Koronadal City P N P. Sir, magandang umaga po sa inyo. Long time no see.
Yes po, ma'am. Uh, Good morning and good morning po sa ating mga listeners and viewers.
Opo, kamakailan lang po nag-umpisa itong Oplan Galugad na inisyatibo po ng Koronadal City P N P. Ah, pwede niyo pong maibahagi sa amin, sir, ano po yung layunin ng uh, ginagawang efforts po ng Koronadal City P N P?
Yes, ma'am. Uh, actually, yung ating Oplan Galugad or yung tinatawag natin na uh, one-time, big-time operation, checkpoint operation, and Oplan Sita is hindi lang po sa Koronadal City Police Station, kundi ito po ay uh, programa ng ating uh, P N P. This is a proactive uh, measure to combat uh, crimes na nangyayari sa ating uh, uh, mamamayan.
Opo.
So, pinaka-purpose niyan is hindi naman po sa pagpapahirap sa ating mga motorista, kundi uh, part po ng crime prevention measures na ginagawa natin. And as we all know, na yung mga crimes natin is ang usual na uh, getaway vehicles nila is motorcycle, uh, four-wheel vehicles. That is why uh, nag-initiate tayo ng ganong measure uh, to check kung uh, ang mga motor o mga vehicles ay may uh, uh, complete uh, tawag dito, documents. Uh, as we all know din na yung mga kriminal ay gumagamit ng mga motorsiklo o vehicles na hindi rehistrado, walang mga plate number, o it could be uh, dahil carnap.
Opo.
And of course, another is, uh, ito din po is measure natin doon po sa paglaganap ng mga uh, motor napping incidents natin and carnapping. Uh, maraming nagtatanong, uh, what is our uh, basis on uh, doing this?
Yes.
Actually, sabi ko nga po, uh, ang P N P is mandated to implement uh, all laws and all ordinances. So, ang ating uh, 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 R A uh, four one three six is a national law. Uh, despite that, uh, of course, ang pinaka primary office to implement that is our L T O.
Okay.
Uh, but as to checking and the other implementation uh, under that law, the P N P could uh, implement it. Uh, that's why yung isang uh, pinakaano natin, kasi wala in the absence of uh, deputization from the L T O, ang ginagawa natin dyan is hindi naman po tayo nag-issue ng T O P from uh, L T O, kundi ang in-implement natin is yung ating local ordinance on uh, uh, city ordinance in support sa ating uh, uh, Land Transportation Code of the Philippines.
Okay.
Uh, Kaya ang katuwang natin dito sa ginagawa natin na localized uh, Oplan Galugad and O T B T is yung ating city traffic.
Okay.
So yun po yung ginagawa natin. And hopefully, panawagan natin sa ating mga kababayan, uh, hindi naman po nga ito pahirap o sinasadya lang na pang-istorbo sa kanila, kundi uh, ito ay uh, security measures natin para malabanan natin ang anumang klase o anumang uri ng krimen na nangyayari sa atin.
Opo. Sir, kamusta po yung lately yung monitoring at paninita natin sa mga motorcycle?
Yes po.
Motorcycle lang po ba yung sinisita natin, sir?
Actually, all, all uh, vehicles po ang chine-check natin, hindi lang po motorsiklo, kundi kasama rin po mga four wheels uh, vehicles.
Opo.
Kasi hindi naman po excuse yung ating uh, four-wheel vehicles na magdadala o gagamitin para sa pag-commit ng crime. Just recently actually, together with R H P G, meron tayong uh, uh, nahuli na flag down na isang uh, four-wheel vehicle na nagdadala ng illegal na droga. And uh, meron din po tayong operation, a checkpoint operation, which yielded again positive, nagdadala ng firearm. Doon po ay resulta ng ating uh, uh, mobile or spot checkpoints na uh, ginagawa. Uh, sa part naman po ng uh, implementation natin, during the uh, first day, nakita natin na medyo marami nga pong ating mga kababayan ang uh, laging nakakalimutan ang mga proof of ownership or yung O R C R nila. But uh, recently, nakita natin nagbaba din naman po yung ating uh, apprehension. And we appreciate and uh, uh, pasalamat tayo sa support ng ating mga kababayan.
Opo. So, uh, one week na po ito or mga ilang weeks na po ba natin, natin to ini-implement, sir?
Yes, uh, naging uh, active po nung ating implementation uh, last week and uh, ito ay nakita natin na effective din. We have uh, recorded uh, uh, no incidents uh, with the implementation ng uh, ganun po na proactive measure natin. And hopefully, dahil maganda naman po ang kinakalabasan as to our crime statistics, is ituloy-tuloy natin po ito. So again, asking the support ng ating mga kababayan, hindi po ito pahirap o pang-iistorbo, kundi this is a security measure to preempt uh, any forms of criminality. Yung panawagan lang po natin, uh, wala naman po magiging problema as long as we, we uh, are responsible drivers. Of course, uh, dala-dala natin ang ating driver's license, ang ating proof of ownership, yung O R C R, and uh, Tingnan natin yung ating uh, uh, motor na hindi maingay. Ay, that is uh, also one na tinututukan natin because yes po, kasi yan po yung uh, marami din po tayong na-receive na maingay, especially sa ating mga uh, far-flung barangays, yung incident po ng drag racing or yung uh, uh, public disturbance na uh, naidudulot ng mga open pipe na uh, tambutso.
Okay. Open pipe. Okay, kamusta naman po yung monitoring natin ng mga drug racing dito sa siyudad ng Koronadal C O P? Uh, ano po yung mga ginagawa rin nating mga, aside po sa Oplan Galugad, ano po yung mga monitoring na ginagawa natin sa mga kabaranggayan dito sa ating lungsod? Kasi uh, per barangay eh, para may existence ng mga drug racers.
Yes, yes nga po. Uh, actually, isa yon sa ina-address ng ating Oplan Galugad and uh, O T B T. And we are planning na hindi lang po dito sa sentro gagawin yon, kundi isa-isahin po natin lahat ng ating uh, barangays. And uh, recently naman po, uh, I think wala naman tayong uh, major uh, incident or report on uh, drug racing. So hopefully, with the measures na ginagawa natin, ituloy-tuloy natin, is uh, ma-preempt natin. Especially na alam natin na uh, pag uh, fast approaching yung Christmas and the New Year, yun talaga, may mga iba tayong mga kababayan dyan na sinasadya na uh, gagawin pang paingay ang kanilang uh, mga motor. So as early uh, uh, as early as uh, this time, panawagan natin sa ating mga kababayan na let us be considerate with uh, others na ayaw po nung uh, maingay.
Okay, maraming salamat po, C O P, at magandang araw sa inyo.
Yes, ma'am. Good morning and uh, thank you very much din po.